Itong baliti na to. Ang laki talaga, no? Pumasok siya.
Parang pumasok yun sa kabila.
Pumasok siya, oh. Pwedeng pumasok daw dyan, kaso lang, madilim. Ang laki talaga ng puno na to. Millenium tree. Diba?
Pumasok si Kuya, hindi.
Pumasok siya.
Ayun, dyan, oh, maluwag naman pag nakapasok ka sa loob yan.
Ah.
Ano ba?
Ito yung likod niya. Tapos maluwag yan sa loob. So lang madilim. Pagpapasok ka. Kaya hindi na kami pumasok. Oh. Grabe guys. Ha?
Dilim sa loob.
Madilim. Ayun oh, super laki.
Dapat pala dala natin yung flashlight kanina. Pwedeng
Ah, ito yung butasan. Ito yung...
Pwede dito. Tignan mo man sa
Ha?
kabila. Ayun oh.
Saan?
Pumasok siya eh.
Ayun.
Tapos mabantay ka na, no?
Pumasok pala. Wala yung ano diha, has. <laughs> Grabe ang laki. Laki ng ano.
Pakuha ko ng video.
Oh.
Doon.
Grabe laki. Ang laki guys, oh.
3.5.
Baliti tree.
Wala, wala, wala.
Okay, inikot lang namin. Ayan. Hinihingal kami. Isang ikot lang. Sobrang laki. <laughs> Parang, oh, ayan na yung pinakaharap.
Mahirap pero
Yung pinakaharap na. At uwi na tayo.
Uwi na.
Grabe, no? Pwede ka sumakay dito paikot.
Gabi na.
Sakyan to. Para buyag. Tapos ito siya, oh. Noon na hindi pa ano. No? Okay, thank you. Millenium Tree.